Idinetalye na ang ilan sa mga natuklasan ng Independent Commission on Infrastructure. Kabilang ang bahay ni dating Congressman Zaldy Co sa Pasig na hindi tinitirhan kundi imbakan lang umano ng pera. Pati ang itinatayong proyekto ng D P W H na para lang umano protektahan ang ari-arian niya at ng isang C O A commissioner sa Bulacan. Nakatutok si Joseph Morong.
Dahil closed door ang pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure o I C I, pili ang mga detalyeng nalalaman ng publiko tungkol sa testimonya ng mga humaharap dito. Pero sa labing siyam na pahinang interim report ng I C I, masisilip ang ilang detalyeng isiniwalat ng komisyon. Sa testimonya ni dating D P W H Engineer Henry Alcantara, sinabi niyang si dating Representative Zaldy Co ang naging proponent o nasa likod ng nasa thirty-five billion pesos na halaga ng mga flood control project mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five. Ayon kay Alcantara, ilang beses siya nagdala ng pera bilang advance kay Co sa kanyang mga isinulong na proyekto. Sinabi naman ni D P W H Engineer Henry Alcantara na siya mismo ang naghahanda ng kahon-kahon at male-malet ang pera kay Co na tig thirty hanggang fifty million pesos. Sa huling delivery ni Hernandez bago pumutok ang issue sa flood control projects, doon na raw niya nadiskubre ng bahay ni Co sa isang exclusive village sa Pasig, ginagamit lamang bilang imbakan o taguan ng mga idinideliver na cash kay Co. Wala daw mga mueble sa loob at ang laman puro maleta mula sa iba't ibang sources. Ayon rin kay Alcantara, ang mga flood control projects naman kung saan sangkot umano si Commission on Audit Commissioner Mario Lipana para lamang daw protektahan ang mga ari-arian niya at ni Co sa Bustos, Bulacan. At ang in charge sa mga ito ay ang engineer na itinalaga ni Alcantara. Ang mga testimonya ni Alcantara, Hernandez at D P W H Assistant Engineer J P Mendoza ang ginamit na basehan ng I C I para pakasuhan ito sa Ombudsman ng plunder, bribery, graft at iba pa sina Senador Jinggoy Estrada at Joel Villanueva, si Co at tatlong iba pa. Itinanggi ni Estrada at Villanueva ang alegasyon. Hinihingin pa namin ng reaksyon sina Co at Lipana.